Ayun mga boss, good evening. At tayo dito sa anong sa Terminal 4 mga boss, sa ano, sa Cebu Pacific. Dito tayo sa ano, sa air cargo ngayon mga boss, at may ano tayo, may air shipment na ano. May air shipment tayo papadala mga boss papuntang Bacolod, kaya dito tayo sa airport ngayon sa Terminal 3. Yon. Dito tayo sa ano mga boss, kaya bawal magano doon. Bawal tayo mag-vlog doon sa loob, kaya dito tayo sa labas na natambay mga boss, at nagbaba kami ng ano mga boss, air shipment papuntang Bacolod, kaya punta kami ng ano, punta kami doon sa loob mamaya. May asikasuhin tayong mga dokumento mga boss, kaya hintay-hintay lang kayo mga boss, samahan nyo ako maghintay. Alright. Yun mga boss, nag-ano pala tayo. Tawag nito. Naghintay na lang tayo ng ano, naghintay na lang tayo ng resibo. Medyo maano, medyo mabagal ang proseso dito mga boss, kaya dapat matyaga tayo dito mga boss. <laughs> Hintayin natin ng matagal. Alright. Ayun mga boss, samahan niyo akong mag ano. Dito lang tayo mag ano, marinig lang naman yung ano, marinig lang yung pangalan natin pagtawagin doon sa ano, sa window 4. Kaya dito tayo sa labas kasi bawal mag-video doon sa loob, kaya dito tayo mag ano sa labas. Yan mga boss, yan po na yung ano, yung padalahan ng cargo papuntang ano mga boss, Visayas at saka Mindanao. Kaya kung gusto niyo magpadala ng cargo mga boss, dito yan sa ano, nandito yan sa Terminal 4 sa Pasay. At ano mga boss, lahat ng transaction papuntang ano, Visayas, Mindanao. Nandito pa yan sa terminal mga boss. Tapat ng ano, malapit ng LTO ng ano, Pasay. At yan mga boss.
Diyan tayo pupunta at bawal tayo mag-vlog doon sa loob, kaya dito tayo tumambay sa ano, marinig lang naman yung ano, pag tinawag na yung pangalan natin, kaya dito lang tayo magtambay mga boss. At yan, Terminal 4, Manila Domestic Passenger Terminal. Yan. Yan, pasukan po yan mga boss ng ano, papuntang ano, pag pupunta kayo ng ano, Palawan, Boracay. Ayan, nandito po yung terminal, Terminal 4. Tapos yung mga padalahan ng cargo yan mga boss, doon po yan sa kabila. Sa ano yan. Ang daming pila mga boss. Grabe, ang kapal yung mga ano, ang kapal yung mga resibo, kaya talagang maano, talagang mahirapan tayo maghintay. Kaya dapat matyaga tayong maghintay mga boss. Yan, dito lang tayo sa labas kasi ano, bawal tayo mag-video doon sa loob. Kaya dito tayo maghintay mga boss at yun. Bawal tayo mag ano doon, magkalat-kalat sa loob. Kaya yun mga boss. Ang oras natin, mag alas 2:30 na ng madaling araw mga boss. Matinding ano to mga boss, matinding overtime to. Mag alas 3 na ng ano, madaling araw, kaya dito pa rin tayo sa ano, sa NAIA Terminal 4. Ayun. At yan mga boss, samahan nyo akong ano, malapit na tayong ano, malapit na tawagin yung papel natin, nasa ano na, nasa bungad na, kaya pag tawagin nyo mga boss, uwi na rin tayo ng ano, uwi na rin tayo ng bahay at makapahinga na rin. Baka mag alas 4, alas 3, makauwi na tayo ng bahay mga boss. Ayun, maraming salamat sa inyo mga boss at pagpasensyahan nyo na na minsan na lang tayo maka-upload sa YouTube channel natin mga boss. Medyo busy lang talaga. Tulad nito, inabot tayo ng madaling araw, kaya sana sa sunod abangan nyo ng mga ano, mga iba pang transaction namin mga boss, mga ano, mga air shipment, mga safe freight. Yan. At yun nga mga boss. Maraming salamat sa inyo at ano, samahan nyo ako maghintay ng dokumento dito mga boss. <laughs> Alright. At yun mga boss, nakuha na yung ano, nakuha na yung hinintay natin. At bawal lang talaga tayo mag-video doon sa loob, kaya respeto tayo sa ano, kung ano yung patakaran nila dito sa loob ng airport mga boss. Kaya kung ano yung bawal, sundin natin mga boss. Hindi tayo magpasaway dito mga boss. Alright. Yan mga boss, kasi may bill na tayo, nakuha na natin yung airway bill at uwi na tayo ng ano, uwi na tayo ng bahay. At yun mga boss, samahan nyo akong uwi ng bahay. Bye bye.